Si Ana at Alvin ay mag-asawang nangangarap makapag-abroad. Nangangarap na guminhawa ang kanilang buhay. Nang mabigo si Ana sa isang pagsusulit, nagalit si Alvin. Ngunit muli siyang nagsikap na makapasa. Nagulat sila sa isang bagay na pinakita sa kanila ng Diyos sa lahat ng pagsubok. Anong aral kaya ang natutunan nila? Tara at samahan niyo po kami muling pakinggan ang isa na namang inspirational story tungkol sa isang mag-asawang nangangarap na pinamagatang The Reason Behind. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay pakilike po ng ating video. Pakiclick din ang subscribe button at bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Si Ana at Alvin ay mag-asawang nagtutulungan at nagsisikap upang makamit ang kanilang mga pangarap sa buhay. Sa isang maliit na baryo sa Hilaga, nagpatuloy sila sa kanilang makulay na buhay. Sa kabila ng kakulangan at mga pagsubok, mayroon silang dalawang anak, si Junior, isang batang matalino at masipag, at si Althea na isang masayahing bata na mahilig maglaro. Ang mag-asawa ay nangarap ng mas magandang buhay, kaya't nagdesisyon silang magsikap upang makapag-abroad si Ana kasama ang kanilang pamilya at matulungan sila sa kanilang pag-angat sa buhay. Ang pangarap na mag-asawa. Mula pagkabata, si Ana ay may pangarap na maging isang nurse. Pero sa kanilang baryo, ang mag-aral at magtapos ng kolehiyo ay hindi madali. Si Alvin, isang construction worker, ipinagpapasalamat ang bawat araw na siya'y may trabaho. Ngunit siya rin ay nag-iisip na sa pamamagitan ng isang magandang opportunity, makakamit nila ang pangarap na makapag-abroad at mabigyan ng mas maginhawang buhay ang kanilang mga anak. Isang araw, dumating ang pagkakataon na nagbukas ng mga slots ang isang recruitment agency para sa mga nurses na gustong magtrabaho sa ibang bansa. Dito, nakita ni Ana ang kanyang pagkakataon upang maabot ang kanyang pangarap. Ang kanilang pangarap. Kailangan lamang niyang pumasa sa isang mahirap na pagsusulit upang makapag-apply bilang nurse sa ibang bansa at makuha niya ang kanyang pamilya. Alvin, ito na yata ang pagkakataon natin, sabi ni Ana habang ipinapakita ang leaflet tungkol sa exam. Kung makapasa ako dito, makakaalis tayo. Magiging mas maginhawa ang buhay natin at maganda ang kinabukasan ng mga anak natin. Masaya si Alvin pero may kabuntot na takot. Paano kung hindi mo makuha? Ano mangyayari? Hindi ko alam, pero hindi ko pwedeng hindi subukan, di ba? Sagot ni Ana, determinado. Ito na ang pagkakataon na matutulungan ko kayo.
Nag-aral si Ana ng mabuti. Lahat ng oras na hindi siya abala sa mga gawaing bahay, ginugol niya sa paghahanda sa pagsusulit. Hindi rin siya pwedeng magpabaya sa mga anak, kaya't isang malaking pagsubok ang pagkakaroon ng oras para sa kanyang sarili. Laging sinasabi ni Alvin, "Nandito lang ako, Ana. Magtiwala ka. Magtulungan tayo." Ngunit dumating ang araw ng pagsusulit at nag-alala si Ana. Hindi siya sigurado kung nakapag-aral siya ng sapat. Nang matapos ang exam, hindi linggo ang lumipas bago lumabas ang mga resulta. Ang lahat ng kanilang pag-asa ay nakasalalay sa resulta ng pagsusulit na yon. Isang araw, dumating si Ana mula sa kanilang bahay. Nasa harap siya ng computer. Naghihintay ng mga balita. Ngunit nang makita niyang resulta, ang puso niya ay parang tinutusok ng isang matalim na pangil. Bumagsak siya sa pagsusulit. Si Alvin, hindi na alam ang kaganapan. Mabilis na nagbago ang mood upang makita ang mukha ni Ana. Anong nangyari? Pumasa ka ba? Uh, hindi. Hindi ako pumasa. Sagot ni Ana na halos pumutok ang luha. Nagalit si Alvin. Wala siyang masabi kundi ang mga salitang nagmula sa kanyang pagkabigo at pagkadismaya. Ana, bakit ganito? Sinabi ko na sa'yo, baka hindi mo kaya. Hindi mo ba nakikita wala tayong ibang pagkakataon na makaalis? Tinutok mo pa lahat ng panahon mo para sa isang exam na to. At ngayon, wala na naman tayong pag-asa. Nagbayad ka ng malaking halaga. Tapos ano? Hindi ka makakapasa? Anong klaseng utak meron ka? Tinutok ni Alvin ang galit sa kanyang mga salita at nagkaroon ng tensyon sa pagitan nila. Hindi niya nakayanan na muli silang mabigo. Sa kanyang pananaw, ito ang isang pagkakataon na hindi na nila muling matutulungan ang kanilang mga anak. Ang pangarap nila unti-unting nawawala sa kanilang mga kamay. Si Ana naman, tahimik na umiiyak, ngunit may nakatago sa kanyang puso. Hindi siya susuko. Alam niyang nasaktan siya ng husto sa mga salitang binitawan ng kanyang asawa. Nanliit siya sa kanyang sarili. Napakiramdam niya siya ang may kasalanan, kaya nabigo ang kanyang pamilya. Napakiramdam niya, napakababa ng kanyang pagkatao. Pero ganun pa man, sinabi niya sa kanyang sarili, hindi siya susuko. Alam niyang ang buhay ay puno ng mga pagsubok at ang isang pagkatalo, hindi katapusan ng lahat. Ang Diyos ay may plano para sa kanilang pamilya. Ang galit ni Alvin ay tumagal ng ilang linggo. Ngunit si Ana, hindi sumuko. Isang gabi habang nag-aalaga siya ng mga anak, nakatanggap siya ng tawag mula sa isang kakilala na nagtatrabaho sa abroad.
Ana, baka may pagkakataon ka mag-exam ulit. May mga bagong openings at nagkakaroon pa ng mga exams. Subukan mo lang ulit. Dahil dito muling nagkaroon ng pag-asa si Ana. Naramdaman niyang ito na ang huling pagkakataon para subukan muli. Ngunit natatakot siya. Hindi niya alam kung paano niya muling sisimulan. Isang araw, nagpasya si Ana na kausapin si Alvin. Alvin, mahal ko. Alam ko na nagalit ka dahil sa pagkatalo ko. Pero gusto ko sana magpatuloy. Ibigay mo sa akin ang pagkakataong mag-succeed. Tiningnan ni Alvin si Ana at nahirapan. Hindi pa rin siya sigurado. Ang hirap, Ana. Magkakaroon ba tayo ng sapat na lakas? Ang dami na natin pagsubok. Paano na lang kung hindi ka na naman pumasa? Hindi ko alam ang magiging resulta, Alvin. Pero gusto ko sanang magsimula ulit, mag-try ulit. Alam ko na ang pangarap natin, hindi magiging madali. Pero tayo, magkasama tayo. Magtulungan tayo. Sagot ni Ana. Ang kanyang mga mata ay puno ng determinasyon. Sa wakas, nagdesisyon si Alvin na suportahan si Ana sa kanyang pangalawang pagkakataon. Hindi madali. Ngunit natutunan niyang tanggapin na ang buhay hindi laging ayon sa plano. Sabi nga ni Ana, kung hindi tayo susubok, hindi natin malalaman kung anong maganda ang naghihintay. Muling nag-aral si Ana. Masigasig siyang nag-review at nagsikap upang pagbutihin ang mga kaalaman niya sa bagay na mahirap. Nakatulong si Alvin sa pag-aalaga sa mga bata at ang mag-asawa nagsama-sama sa pagbuo ng kanilang pangarap. Matapos ang ilang linggong paghahanda, dumating na naman ang araw ng pagsusulit. Nagdasal si Ana at umasa sa tulong ng Diyos. Sa kabila ng kanyang pagkatalo, nagsikap siya upang ibigay ang kanyang pinakamagandang laban. Lumipas ang ilang linggo at muling lumabas ang mga resulta. Sa pagkakataong ito, si Ana ay pumasa. Nang makita ni Alvin ang balita, tumulo ang luha sa kanyang mga mata. Hindi siya makapaniwala sa kagalakan. Ana, pumasa ka! Magagawa natin to! Sabi ni Alvin habang niyayakap si Ana. Salamat, mahal ko. Salamat sa iyo. Salamat sa pag-unawa. Magkasama tayo sa lahat ng to. Tugon ni Ana. Nang makuha ni Ana ang kanyang visa at handa nang umalis papuntang abroad, hindi nila iniiwasan ang nararamdamang kaba. Ngunit mas marami silang pananampalataya sa Diyos. Bawat hakbang ng kanilang buhay, tinutulungan at ginagabayan sila ng Diyos. At natutunan nilang tanggapin na hindi lahat ng bagay ay makukuha agad. Minsan ang pagkatalo, nagtuturo sa atin ng mas malalim na leksyon.
Matapos ang ilang taon, si Ana at Alvin ay nakapagtrabaho sa ibang bansa. Nakapagpapadala ng malaking tulong sa kanilang mga anak. Ang buhay nilang dati ay puno ng mga pangarap, ngunit ngayon, mas magaan at puno ng pasasalamat. Si Ana ay naging isang mahusay na nurse sa abroad at si Alvin naman naging manager ng construction company. Sa kanilang mga anak, itinuturo nila ang kahalagahan ng pagsusumikap, pananampalataya at hindi pagsuko sa gitna ng pagsubok. Isang araw habang nagsasama-sama ang mag-anak sa isang picnic sa kanilang tahanan, napansin ni Ana ang isang bagay. Kung hindi sila dumaan sa mga pagsubok at pagkatalo, hindi nila makikilala ang mga biyaya ng Diyos na dumating sa kanilang buhay. "Alvin, tingnan mo," sabi ni Ana. "Ito ang buhay na ipinagkaloob sa atin ng Diyos. May mga plano siya para sa atin. Mas maganda pa kaysa sa ating pangarap." "Oo, Ana. Lahat ng ito may dahilan," sagot ni Alvin. "Ang Diyos may magandang plano para sa atin. At sa mga pagkakataong hindi natin maintindihan, siya ay nandyan upang maggabay." Sa pagwawakas, ang mag-asawa ay may natutunan na sa kabila ng lahat ng pagsubok, ang mga pagkatalo at pagkatalo ay bahagi lamang ng mas malaking plano na itinadhana ng Diyos para sa kanila. Ang mahalaga, hindi mawala ng pag-asa at magpatuloy sa pagpursige ng mga pangarap. Sa huli, natutunan nilang tanggapin na bawat pagkatalo ay may magandang rason at bawat tagumpay ay isang biyaya mula sa Poong Maykapal.